Yo, magandang tanghali. Bale, pupunta tayo, aakyat tayo ngayon ng lot 18, ano. Kasi nag-iisa yung kabady natin doon na nilalagnat si Amero, eh umabsent muna. Kaya babadihan natin, ano. Pero bago tayo magpatuloy sa ating pagpunta doon, intro muna tayo, ano.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayan, bale, biyahe na tayo. Nakamotor tayo papunta ng lot 18. Akyat tayo doon. Dahan-dahan lang tayo mga karesbak. Oh, may motor. Tara, let's go! Kain tayo. Nakita tayo ng palapa dito. Delikado to. Pwede itong maka-aksidente. Tanggalin muna natin. Lagyan natin sa tabi. Dahan-dahan lang tayo mga karesbak. Balik muna tayo sa kanan mga karesbak. Medyo mahirap talaga ang daan dito.
Puro unin na to, puro unin. Dito na tayo sa lot 5. May gwardiya din dito. Ayan o. Shout out! Ano tayo, mga karesbak, pauwi natin itong matarik na to. Daan na tayo. Tignan natin, samahan tayo dito eh. Tignan natin si Sharon, oh. Ito pa nakaharang sa daan, oh. Si Sharon, oh. Ulitin yung ating makina. Tawin natin, natawin. Lapit tayo sa 18. Kaya-kaya na tersera to. Ayan na. Ayan, oh. Oh. Bale wala, oh. Oh, ayan, mga manok ni Noble, oh. Oh, namatayan tayo, ah. Ayan, oh. Namatay na makina natin. Uy, si Perez pala naroon, oh. Dadala natin yung motor natin dito. Akyat tayo dito. Tingnan muna natin yung ilog. Ayun, oh. Shout out! Akyat tayo. Dito si Perez. Perez, Quezon, Alabat. Oh.
Nagala, sir.
Shout out! Ah, sinong babatiin mo, buddy?
Binabati ko yung mga gandang chicks dyan sa kung saan man lupalop ng mundo.
Hanip, dami na yung babatiin yun pa.
Layo, layo, ano eh.
Yung buddy ko, andito, bisitahin natin yung buddy ko at nalulungkot dahil wala pa kaming sahod.
Wala pa, buddy?
Wala pa.
Ay, ay.
Yung buddy ko.
Hello, guys. Ito, nagkukulong.
Natago, nilalamig. Natin natin yung mga kaldero nila dito. Charan, aba, wala. Puno.
Wala na maliwasain.
Ah, wala rin, pati tubig. Wala pa rin. My God, bitch, may gali, wow, may saging pa. Ah, tambay muna tayo rito. At ating buriw-riwin itong, buriw-riwin natin ito.
Ay, province.
Yan, tambay muna kami rito. Ito muna ako duty, wala si Amiro.
Dito ba dapat kami?
Oo.
Bakit?
Lalagnat.
Isang araw po yun.
Absent muna.
Ano ang pakiramdam?
Putang ina, nababay mo yung height mo.
Pababa na ulit kami ha, pauwi na. Alas 5 na. Ayan oh, nauna na yung dalawa oh. Yung isang buddy ko, si Buddy Limel. Ano, hindi pa naandar, kay Limel? <clears throat> Bali, nasa taas pa si Limel, hintayin natin sa lot 5. Mahirap daan dito oh. Uuwi na ha. <clears throat> Medyo madilim na kaya pauwi na kami. Ayan, duty ng lot 5. Ha? Bakit? May strike siya. Na-strike siya. May mga violation siyang ginawa kay YouTube. May dadaan na motor. Tricycle. Tumigil kami.
Yun, dito na kami sa resort. Bababa na kami. Duran. Ayan, dito na kami sa resort at naayon yung buddy ko. At may titingnan tayo dito. May parang pinupukpok si Nanay Mercy. Ano to? Ah, saan ka po nakabili?
Kay Raul. Ay, kay Raul, kay Erwin.
Magkano po ang gayan?
Hindi ko alam, sir. Wala sa akin sabi.
Ayan, no? Sihi.
Tsaka upo.
Sihi. Maya-maya uwi na rin tayo pag alas 7 na. Kaya hanggang dito na lang ulit yung video natin. At kita-kita ulit tayo sa susunod nating video o kaya sa live natin, ano. So paano, bye-bye. Hanggang dito na lang.